What's up mga ka-Oye? Tara, samahan niyo ko para sa panibagong galaan. Dito lang yan sa Ohyeaht T V.
Audio Jungle. Audio Jungle.
For today's video, napagala kami dito sa isa sa mga dinadayong food tripan at tambayan. Ito ang TOTOBITS sa Angeles, Pampanga. Samot-saring mga street food ang mga nandito. Advanced aging nga kumbaga. Kaya nga mga pwedeng kumain dito ay ang mga may PhilHealth at Saint Peter. Char! <laughs> When it comes naman sa price, sakto lang din naman ang price nila dahil sulit din naman at malaki ang serving at marami pa. Pansin ko nga mga koye, karamihan ng kumakain dito puro mga estudyante. Kaya nga pag nagawi kayo dito para masubukan ang mga street food, alam nyo naman, pagkapampangan, manyaman. At syempre, shoutout sa mga nakasama natin ng araw na yan. Ito nga mga estudyante, oh, para nagkating lang. Shoutout din sa mga pogi-poging nag-serve sa atin ng araw na yan. Aba, meron din silang pangmalakasang bone marrow dito. Kaya nga kung talaga nagmamadali ka, perfect sa'yo ang lugar na to. Char! <laughs> At habang papunta na tayo sa ating main event for the day, ang tikiman at kainan. Ito talaga yung pinaka-best part sa akin mga ka-Oye kapag nag-video ako eh. Char! <laughs> Ito na nga mga ka-Oye, yung mga titikman namin, no? Finally, simulan na! At syempre, hindi mawawala ang favorite kong Hungarian. Ito pa ang fried Korean sushi. In fairness mga ka-Oye, kakaiba to ha, kasi pinrito siya. Ito rin ang isa sa mga tumatak sa akin, ang Yakult. Yun pala ang tawag dito. Alam nyo best part, may kasabay akong uminom oh. Ayan oh. <laughs> Sa sobrang sarap, nakikiinom din. O, di ba? Parang nararamdaman ko na, medyo nandidilim paningin ko ha. Char! Tapos sasabayan pa nito ng mga sabaw at masebong bone marrow. Hindi malayong maging kwento na lang talaga tayo. Char! Kaya naman like and share for more videos na lagi kong inahandog sa inyo mga ka-Oye. Dito lang yan sa Ohyeaht T V.
Audio Jungle. Audio Jungle.